Dahil umaatake na naman yung ating pagka-vlogger, vlogger-vlogger kuno. So ito ngayon magluluto tayo ng sinigang sa bayabas. At kung ano lamang yung available na ingredients na mayroon dyan sa kusina, yun lamang yung ating pinagtiyagaan. Of course, yung ating uh, bida dyan, yung ating tilapia. Maraming salamat sa mga nagbigay ng uh, uh, bayabas at saka sili. Ay, hindi pala to bigay. May bayad daw to, kaya lang na, parang nalibre, parang hindi nasama sa computation paring June. And uh, by the way, thank you. Ito, pinrepare na natin yung bayabas kasi kailangan natin pakuluan iyan. At uh, kailangan kasi siya na durugin. So, ang ganda kasi dito magluto sa taas dahil uh, mahangin at saka marami akong tanim na mga spices. So, pinakita ko lang sa inyo yung view namin dito sa taas. Ayan po. Hindi po kasama yung manok. Dahil yung manok ay alaga natin yan. Hindi po ako nagsasabong ha. So, ayan na nga po. Pinakuluan natin. So, kailangan mga ten to fifteen minutes yung uh, pakulo niyan para makuha talaga natin yung kanyang katas. Dahil yun yung gagamitin natin pampaasim. So, as usual, ako ang naghiwa. Ako rin ang naghugas kasi wala nga tayong pwedeng maasahan dahil lahat ay busy. Busy yung dalawa eh, dahil puro na mga naga-eskwela. So, ayan na. Nung luto na yung bayabas, tapos na natin siya pinakuluan. So, kailangan natin siyang durug-durugin. So, para makuha natin talaga yung kanyang extract. At uh, yun ang gagamitin nga natin pampaasim. So, need natin siyang durugin. Uh, so, dyan ginamit ko ang uh, tinidor. Kaya lang hindi kinaya. So, ginamitan natin ng kutsara para dunog, para durog na durog. And then, ayan na. So, dahil durog na siya, hindi ko kasi sinasama yung ano niyan, yung kanyang balat at saka yung kanyang mga buto dahil uh, parang sagabal pagka kumain ka na. So, ayan, sinala natin. At uh, ayan po yung kanyang resulta. So, nandyan po yung kanyang asim talaga. At saka in fairness, napakabango niyan. Pero yung iba ayaw. Ayaw niyan, ng, ayaw ng amoy niyan. Tapos ito na, ginisa na natin yung mga aromatics natin. Tapos sinabay ko dyan yung gulay. After natin na uh, minekos-mekos yung gulay, ayan, nilagyan ko siya ng kaunting bagoong isda na galing Pangasinan. Thank you din sa uh, ating sponsor. And then, antayin natin na kumulo. Pagkakulo, saka natin ilagay yung ating isda. So, sakto lang na wag masyadong luto yung isda kasi magka ano rin yan eh, madudurog. And then, antayin natin na kumulo. Tapos, pagkaluto na, ready na natin sa plating. At sabay-sabay na nating lalantakan. So, kita nyo naman yung result. Diba? Fire! Kain na po. Maraming salamat.